Alam mo ba na ang tiwala, kapag nasira, ay halos imposibleng maibalik? Isa ito sa pinakamahalagang pundasyon ng kahit anong relasyon. Sa pamilya, sa pag-ibig, sa trabaho, at kahit sa simpleng pakikitungo sa ibang tao. Pero ang mas nakakatakot pa, madalas ay hindi mo agad napapansin na niloloko ka na pala. Minsan, sa isang simpleng tanong lang, unti-unti ka nilang nililinlang o ginagamit ang iyong emosyon. At bago mo pa mamalayan, kontrolado ka na nila. Sa video na ito, ibubunyag ko ang 5 tanong na karaniwang ginagamit ng mga mapanlinlang at sinungaling na tao upang kwestiyonin ang iyong realidad, baluktutin ang katotohanan, at pasunurin ka. Maaring narinig mo na ang mga tanong na ito noon at maaring nanggaling pa sa taong pinagkakatiwalaan mo. Pero ngayong alam mo na ang tunay na kahulugan ng mga ito, hindi ka na maloloko. Hindi ito mga simpleng tanong ng pagkamausisa o mga normal na usapan. Ito ay mga teknik ng panlilinlang na ginagamit araw-araw sa mga relasyon sa opisina at kahit sa mga kaswal na pag-uusap. Kapag narinig mo ang mga tanong na ito mula sa isang tao, panahon na para maging alerto ka. Hindi para agad magalit, kundi para protektahan ang sarili mo. Kaya huwag mong laktawan ang kahit isang bahagi ng video na ito, dahil bawat tanong ay may kasamang teknik kung paano tumugon ng may karunungan at kontrol. Kung seryoso kang ayaw ng maloko muli, simulan na natin sa unang tanong. Isang karaniwang linya na ginagamit para sirain ang tiwala mo habang pinaparamdam sa'yo na ikaw ang may kasalanan. Alamin natin ang katotohanan. Una, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Ito ang unang tanong na madalas gamitin ng mga sinungaling para baliktarin ang sitwasyon. Apat na simpleng salita. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Pero sa likod nito ay may mabigat na pressure, isang emosyonal na bitag na hindi natin agad napapansin. Kapag ang isang tao ay may kahina-hinalang ginagawa at tinanong mo sila tungkol dito, madalas hindi nila direktang sinasagot ang tanong. Sa halip, sasabihin nila, "Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?" Sa isang iglap, ikaw na ang parang may kasalanan. Ikaw na ang mukhang masama. Ikaw ang kailangang magpaliwanag. Ito ang tinatawag na emotional reversal. Imbes na sila ang magpaliwanag, ikaw pa ang mapapaisip kung ikaw ba ang mali. At dahil likas tayong mga Pilipino na maunawain, ayaw natin ng gulo at ayaw nating may nasasaktan, madalas tayong umaatras.
Napapaisip tayo, baka ako lang ang nag-overthink o baka may trust issues lang talaga ako. At dito nagsisimula ang tahimik na panlilinlang. Halimbawa, may partner ka na ilang oras nang hindi makontak. Kapag tinanong mo siya, sasagot siya ng, "Grabe ka naman, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?" Kapag may kaibigan kang ilang beses nang nanghiram ng pera pero hindi pa rin nagbabayad at ayaw mo na siyang pautangin, sasabihin niya, "Wow, hindi mo na talaga ako pinagkakatiwalaan ngayon?" Kapag ang katrabaho mong palaging late sa deadline ay tinanong mo kung matatapos ba niya ang trabaho, ang sagot ay, "Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan na matatapos ko ito?" Sa lahat ng ganitong sitwasyon, hindi nila sinasagot ang tunay mong tanong. Ang layunin nila ay maramdaman mong ikaw ang mali at sa puntong iyon, nawawala ang kapangyarihan mo. Kaya ito ang estratehiyang Stoic. Huwag magpadala sa guilt tripping. Manatiling kalmado at gamitin ang kapangyarihan ng lohikal na sagot. Sabihin mo, hindi tungkol sa tiwala ang tanong ko, kundi sa paliwanag. Karapatan kong magtanong kung may bagay na hindi malinaw. Ang tiwala ay pinapatunayan, hindi hinihingi. Ang isang taong Stoic ay hindi nagagalit, hindi sumisigaw, pero malinaw at matatag. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang nararamdaman mong pagdududa. Ang taong may malinis na intensyon ay hindi natatakot magpaliwanag. Ang taong may tinatago lang ang unang nagtatanong ng ganito. Ilan sa mga palatandaan na manipulatibo ang tanong na ito ay kapag bigla silang nagtataas ng boses o nag-e-emote, iniiwasang sagutin ang partikular mong tanong o ginagamit ang nakaraan para pag-guiltihin ka. Ilang beses ko bang pinatunayan ang sarili ko sa'yo? Kapag narinig mo ang ganitong mga sagot, mag-ingat. Hindi ito isang normal na pag-uusap, isa itong taktika para patahimikin ka. Kaya tandaan, ang tanong na, "Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?" ay isang malinaw na red flag. Hindi ito tanong, kundi isang paraan ng pag-iwas sa pananagutan. At ngayong alam mo na ito, hindi mo na ito basta-basta palalampasin. Pangalawa, bakit naman ako magsisinungaling? Ito ang pangalawang tanong na karaniwang ginagamit ng mga sinungaling. At madalas, napakaayos ng pagkakabitaw nila ng tanong na ito, kaya hindi mo agad namamalayan na isa na pala itong panlilinlang. Mukhang inosente, mukhang may saysay.
Pero sa likod ng tanong na, bakit naman ako magsisinungaling, ay isang lihim na sandata ng mga taong gustong umiwas sa katotohanan. Isang psychological trap. Ang tanong na ito, sa totoo lang, ay hindi talaga tanong. Isa itong paraan ng pag-iwas. Hindi ito nagbibigay ng sagot. Ginagawa ka nitong magduda kung ikaw nga ba ang may problema. Kapag narinig mo ito, agad kang mapapaisip. Oo nga, bakit nga ba siya magsisinungaling? Baka ako lang ang nag-o-overthink. Siguro wala naman talaga siyang dahilan para magsinungaling. At hindi mo namamalayan, binura mo na ang red flag sa isipan mo. Pero ito ang katotohanan. Napakaraming dahilan kung bakit nagsisinungaling ang isang tao para makaiwas sa konsekwensya, para hindi mapahiya, para protektahan ang sarili o para makuha ang gusto nila kahit makasakit sila ng iba. Mga halimbawa, nahuli mong may katext ang boyfriend mo na ibang babae. Ang sagot niya, bakit naman ako magsisinungaling diyan? Wala namang kahit ano. May kaibigan ka na nagsabing hindi siya sumama sa outing, pero nakita mo siyang kasama sa mga litrato. Sasabihin niya, bakit naman ako magsisinungaling? Wala naman akong tinatago. O kaya'y biglang may binago ang boss mo sa project na hindi man lang napag-usapan. Nang tanungin mo, sasagot siya ng, bakit ko naman pagsisinungaling yan? Eh madali lang namang i-verify. Ang pagkakapare-pareho sa lahat ng ito, wala silang konkretong sagot. Lahat ng sinasabi nila ay para lang mapawi ang pagdududa mo, hindi para linawin ang katotohanan. Estratehiyang Stoic. Sa halip na atakihin sila o magpakita ng galit, gumamit ng mahinahon at makatwirang pamamaraan. Ibalik ang usapan sa mga obhetibong katotohanan. Maging kalmado, mapanuri, walang drama. Sabihin mo, gusto ko lang maintindihan ng buo ang sitwasyon. Hindi ako namumuna, nagtatanong lang ako. Mas maganda siguro kung malinaw ang mga detalye para maiwasan ang gulo. Ang layunin mo ay katotohanan, hindi away. At kung sila ay defensive, kahit simpleng tanong lang ang binitawan mo, may dahilan ka na para lalo pang magduda. Babala. Mga senyales na ginagamit nila ang tanong na ito para magsinungaling.
Mabilis silang mag-react kahit hindi mo pa sila direktang tinatanong. Tila iniiwas ang usapan mula sa tunay na motibo. Sa halip na linawin ang totoo, paulit-ulit nilang sinasabi na wala silang dahilan para magsinungaling, pero wala naman silang ebidensyang ipinapakita. Kapag ganito na ang pattern, hindi ito tungkol sa tiwala, ito ay usapin ng pananagutan. Tandaan ang tanong na, bakit naman ako magsisinungaling, ay isang panlito, hindi ito sagot. Isa itong smokescreen. At kung hindi ka alerto, malulunod ka sa sariling pagdududa. Pero ngayong alam mo na ang teknik na ito, ikaw na ang may hawak ng kontrol. Pangatlo, pwede mo ba itong itago? Ang ikatlong tanong ay simple. Madalas itong binibigkas na may ngiti o mahina lang ang pagkakasabi, pwede mo ba itong itago? Pero sa realidad, isa ito sa pinakadelikadong tanong na maaring itanong sa iyo ng isang tao. Bakit? Kasi sa unang tingin, parang espesyal ka, parang pinagkakatiwalaan ka. Pero sa likod nito, sinusubukan lang nilang sukatin kung gaano kahina ang hangganan mo. Isang ilusyon ng tiwala. Kapag may nagtanong sa iyo ng, pwede mo ba itong itago? Hindi lang sikreto ang gusto nila. Ang totoo, gusto nilang gawing kasabwat ka. Hindi lang bilang tagapakinig, kundi bilang kakampi sa mali. At kapag pumayag ka, kahit isang simpleng oo, para mo na ring binigyan ng pahintulot, hindi lang ang pananahimik, kundi ang mismong paggawa ng mali habang nakatingin ka lang. Halimbawa, may katrabaho kang lalapit at sasabihin, may sinabi si boss tungkol sa'yo, pero sa atin lang to ha. Huwag mong banggitin na ako ang nagsabi. O kaya'y kaibigan mo ang lalapit at magsasabing, pwede mo ba itong itago? May sinabi si Mark tungkol sa'yo, pero huwag mong sasabihing ako ang nagkuwento. O partner mo mismo, pwede mo ba itong itago? Nagka-chat ulit kami ng ex ko, pero wala yon. Huwag mong alamin. Sa una, parang inosente lang. Pero kapag inisip mong mabuti, may tanong kang kailangang sagutin sa sarili mo. Bakit kailangang itago? At bakit ako pa ang ginagawang tago? Mga palatandaan ng panganib, masaya o excited sila habang ibinabahagi ang sikreto. Parang chismis lang. Sasabihin nilang sayo lang nila sinabi para magmukhang espesyal ang koneksyon. Ang nilalaman ng sikreto ay tungkol sa ibang tao na wala sa usapan. Walang konteksto, walang pahintulot.
Ito ang tinatawag na triangulation, isang mapanlinlang na taktika kung saan sinisira ang relasyon mo sa ibang tao habang ginagamit ka bilang tagapamagitan ng impormasyon. Estratehiyang Stoic. Hindi mo kailangang ibunyag ang sekreto, lalo na kung alam mong laban ito sa prinsipyo mo. Sabihin mo, mas gusto ko ang bukas at tapat na komunikasyon sa lahat ng relasyon ko. Kung makakasira ito ng tiwala ng ibang tao, hindi ako interesado. Bakit kailangang itago? May dahilan ba? Dapat mahinahon, direkta, at may paninindigan ang sagot mo. Ang isang Stoic ay hindi naapektuhan ng emosyonal na panliligaw, lalo na kung ang layunin ay itago ang kasinungalingan. Panghuling paalala, kapag may taong nagtatanong sa'yo ng, pwede mo ba itong itago? Hindi nila sinusubukang pagkatiwalaan ka. Sinusubukan ka nilang gawing kakampi sa mali. At kung may respeto ka sa sarili mo at sa mga taong pinapahalagahan mo, hindi mo kailangang tanggapin ang papel sa isang laro na hindi mo pinili. Pang-apat, sinong nagsabi niyan? Ito ang ikaapat na tanong. At sa lahat ng nasa listahang ito, ito ang pinakamapangahas. Sa unang tingin parang normal lang. Para bang nais lang nilang malaman kung saan galing ang impormasyon. Pero sa katotohanan, ang tanong na sinong nagsabi niyan ay isang uri ng control tactic. Hindi ito tungkol sa impormasyon mismo. Kapag ang isang mapanlinlang na tao ang nagtatanong nito, hindi sila interesado sa isyung binanggit mo. Ang habol nila ay ang pinagmulan. Bakit? Para patahimikin ito. Para putulin ang koneksyon mo sa katotohanan. Para matakot kang magsalita muli. Ganito kumilos ang mga taong ayaw mabuking. Kapag may lumabas na impormasyon laban sa kanila, ang una nilang reaksyon ay hindi. Totoo ba yan? Ayusin natin. Ang reaksyon nila ay, sinong nagsabi niyan? Mga halimbawa, nahuli mong nagsinungaling ang boss mo at nabanggit mong may nagkwento sa iyo. Ang unang itatanong niya, sino ang nagsabi? May nag-report sa iyo na niloloko ka ng partner mo. At nang harapin mo siya, ang tanong niya, sino ang nag-report sa iyo? May kaibigan kang kinuwestiyon mo tungkol sa ginagawa niya. Bigla ka niyang sinabihan, sinong naglagay ng ganyang ideya sa utak mo? Hindi nila sinasagot ang issue. Minsan pa, ikaw pa ang pinapagalitan. Babala.
Mga palatandaan ng control tactics. Bigla silang nagtataas ng boses o kaya'y nagiging malamig pero may banta sa tono. Matagal ka nilang tititigan na para bang binabasa ang galaw mo. Sa halip na magpaliwanag, sisimulan nilang magbintang. Gusto nilang malaman kung sino ang kalaban para putulin ang access mo sa katotohanan. Ito ang tinatawag na information control. Gusto nila sila lang ang may hawak ng kwento at ang layunin nila, i-isolate ka. Estratehiyang Stoic. Hindi mo kailangang sagutin ang tanong nila. Karapatan mong protektahan ang sarili mo at ang pinagmulan ng impormasyon. Sabihin mo, hindi yon ang mahalaga. Ang mahalaga, kung totoo ba ang sinasabi. Ang gusto ko ay ayusin ang issue, hindi ang maghanap ng masisisi. Maraming tao ang nakakakita ng sitwasyon, hindi lang isa. Ibalik ang pokus sa totoong problema, hindi sa chismis. Dahil ang taong may malinis na konsensya ay hindi takot sa tanong at handa sa malinaw na paliwanag. Panghuling paalala, kapag ang unang reaksyon ng isang tao ay tanungin kung sinong nagsabi, hindi nila iniisip kung paano aayusin ang issue. Ang iniisip nila ay kung paano kontrolin ang kwento. At ito ay malinaw na senyales ng taong may itinatago. Ngayon na alam mo na ito, tandaan, ang tanong na sinong nagsabi niyan ay isang babala. At bilang isang taong may paninindigan, hindi mo kailangang ipaliwanag ang karapatan mong magtanong. Panglima, hindi mo ba ito naaalala? Ito ang ikalima at huling tanong. At marahil, ito rin ang pinakadelikado sa lahat. Sa unang tingin, simpleng tanong lang ito. Hindi mo ba ito naaalala? Pero kapag ito ay galing sa isang sinungaling, isa itong malinaw na gaslighting tactic. Ginagamit ito para sirain ang tiwala mo sa sarili mong alaala. Isang uri ito ng psychological manipulation. Mahina talaga ang memorya ng tao sa likas na kalagayan. Kaya kapag may nagsabi sa iyo ng, hindi mo ba to naaalala? Nang may kumpiyansa, agad mong iisipin na baka nga nakakalimot ka, baka ikaw nga ang mali. At dito na nagsisimula ang pagdududa sa sarili. Unti-unting hindi mo na alam kung alin ang totoo at alin ang minanipula.
Yan ang layunin ng gaslighting, ang kontrolin ang sarili mong realidad. Halimbawa, sinabi ng partner mo na napag-usapan niyo na ang isang bagay, pero wala kang maalala. Sasabihin niya, "Hindi mo ba to naaalala? Nasabi ko, yan noong isang linggo." O kaya ang boss mo ay biglang magsasabing na-inform ka raw sa bagong deadline, kahit wala kang natatandaang usapan. "Nabanggit ko yan sa meeting. Hindi mo ba to naaalala?" May kaibigan kang biglang may ibang kwento sa nangyari at pinalalabas na ikaw ang mali. "Grabe, seryoso? Hindi mo na ba yon naaalala?" Karaniwan ang bersyon ng kwento nila ay laging pabor sa kanila at laban sa'yo. Makikita mong senyales ng gaslighting kapag sobrang kumpiyansa sila sa sarili nilang bersyon ng kwento, nagbibigay ng sobrang detalyado o dramatikong pruweba, at kapag di ka pumayag o pumalag, ikaw pa ang ginagawang may problema. Sa ganitong paulit-ulit na pattern, unti-unti kang mawawala ng tiwala sa sarili. At ito mismo ang gusto nilang mangyari, ang makuha ang kontrol sa kwento, hindi para itama ang katotohanan. Ang estratehiyang Stoic. Sa halip na magpatalo sa manipulasyon, huminga ka ng malalim. Huwag mong hayaang mawala ang tiwala mo sa sarili mong alaala. Sabihin mo, "Hindi yan ang naaalala ko, pero mas mabuting balikan natin ang mga katotohanan. Maingat ako sa mahahalagang bagay at sa ngayon, wala akong tala tungkol diyan. Mas gusto kong mag-focus sa kasalukuyan kaysa makipagdebate tungkol sa alaala." Hindi mo kailangang patunayan sa kanila ang memorya mo. Ang mahalaga ay panindigan mo ang tunay mong naramdaman at natandaan. Huling paalala, kapag ang unang sinasabi ng isang tao ay, "Hindi mo ba ito naaalala?" at paulit-ulit ka nilang pinagdududahan, tanungin mo ang sarili mo, tapat ba silang nagtatanong o kontrolado ka na nila? Ang unang nawawala kapag niloloko ka ay ang tiwala mo sa sarili. Pero ngayong alam mo na ang teknik, hindi ka na basta-basta malilito. Kapag may hindi malinaw, hanapin mo ang ebidensya, hindi ang kumpirmasyon mula sa kanila. Hawakan mo ang totoo para sa'yo. Ngayon alam mo na ang 5 tanong na ginagamit ng mga sinungaling para manipulahin ka, upang palabasing sila ang tama at ikaw ang may problema. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?
Bakit naman ako magsisinungaling? Pwede mo ba itong itago? Sinong nagsabi niyan? At hindi mo ba ito naaalala? Sa unang tingin, para lang silang simpleng tanong. Pero sa totoo, mga sandata ito. Tahimik, pero mapanira. Subtle, pero matalim. Ginagamit para pabagsakin ang katotohanan. Ang pinakamapanganib pa sa lahat, hindi ito sigawan, hindi ito harapang pagsisinungaling. Ginagawa ito sa paraan na mararamdaman mong ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang dapat mahiya. Ikaw ang dapat magduda. Ikaw ang dapat mag-guilty. Ngayon na alam mo na ang mga tanong na ito, mas alerto ka na. Hindi ka na agad madadala sa matatamis na salita, sa drama, o sa pagiging biktima ng kausap mo. May kakayahan ka ng huminto, mag-isip, at magtanong pabalik. Iyan ang tunay na kapangyarihan ng isang Stoic. Hindi ang agad na reaksyon, kundi ang kalmadong pagninilay. Hindi ang pagpapadala sa emosyon, kundi ang paninindigan sa prinsipyo. Tandaan, hindi masama ang magtanong, hindi mali ang magduda. Ang mali ay ang manahimik at pumikit kahit may malinaw ng senyales na may mali. Kapag talagang may pakialam sa iyo ang isang tao, hindi sila maiinis sa mga tanong mo. Hindi nila iiwasan ang paliwanag. Bagkus, sila pa ang lalapit upang linawin ang lahat. Ngayon, ang tanong, ano ang gagawin mo? Ang kaalaman sa teknik ay simula pa lang. Ang tunay na tanong ay, gagamitin mo ba ito? Simula ngayon, pagkatiwalaan mo ang instinct mo. Huwag kang matakot magtanong kapag may hindi malinaw. I-document mo ang mga usapan, lalo na kung may palatandaan ng manipulasyon. Huwag kang umasa sa memorya lang. Gamitin ang mga Stoic strategies na itinuro sa bawat tanong. Sa simula maaaring awkward, pero kapag naging ugali na, hawak mo na ang kontrol sa sarili mong katotohanan para sa iyo at para sa mga mahal mo.